I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are
Mga ka-vibes, dito pala tayo ngayon sa Milagros Bay Sand. So dito tayo ngayon sa kanilang entrance. So dito pa lang sa entrance mga ka-vibes, talagang napakaganda. Ang daming mga bulaklak at mga halaman. Ayan po. So pasukin natin. Napansin ko dito mga ka-vibes, napaka-unique na yung kanilang mga rooms, cottage, at iba pa. Ayan, meron din po silang tree house. Ayan po. seventy-five percent native style. Ayan.
So ito pala yung kanilang swimming pool mga ka-vibes. So bali dalawa rin yung pagpipilian dito mga ka-vibes. Meron silang swimming pool. Ayan. At meron din dagat. So perfect talaga dito mga ka-vibes. Ayan. Lalo na pag sa personal nyo po makita ito dito mga ka-vibes, napakaganda. Wala akong masabi. Ang dami kong napuntahang mga resort mga ka-vibes, dito lang talaga ako napapawaw ng sobra. Ayan po. At sabi ni ma'am, mas lalong lalo na daw pag gabi. Napakaganda din. At, at nakita ko rin po sa kanilang ano, uh, Facebook page. Bali na burn fire din pala sila dito pag gabi. Pero hindi naman siguro palagi. Depende lang sa ano. Kasama pala natin ngayon mga ka-vibes si Kasami. So bali siya po, siya po yung caretaker dito.
Hmm.
Uh, ito po, magkano po yung ano nito? Ah, uh, ah, per pax siya.
Per two packs, sir. Two, opo.
two packs.
two thousand five hundred.
two thousand five.
Free breakfast na po yan, sir.
Ah, free breakfast na siya.
Four packs po ang maximum. Dito naman po sa kabila, hanggang dulo, um, five packs po ang maximum. Yun lang po, sir.
Free, free breakfast din.
Free breakfast. Basta free breakfast po lahat.
Ah, okay. So panalo po mga ka-vibes sa kanilang ano, ah, two five. Ito kasi mga ka-vibes ano to eh. Kumbaga standard to dito na ano, na room. May ano to, up and down dito kasi ano eh, ano sa baba lang. Bali dalawang room or dalawang bed lang ito. Tingnan po natin. So ayan mga ka-vibes, napakaganda. Titingnan po natin yung looks sa loob. So ayan mga ka-vibes, ayan yung room sa loob.
Wow!
Tingnan natin. Ayan. Napakalinis. Napakabango mga ka-vibes. Unang napansin ko agad yung amoy, napakabango. Tsaka yung C R naman. Wow, sobrang linis mga ka-vibes. Ayan, ito naman yung uh, shower room. Ayan po, napakaganda. Panalo ito sa two five mga ka-vibes. So dito naman tayo. Ito po ma'am, magkano po ito dito? Ah,
Kung sa five packs, ang maximum ma, ang maximum po kasi ng ano ng isang room, five packs, bali five thousand.
ah okay.
five thousand, five packs.
Mm, depende po sa laman po.
Depende sa da. Yeah.
Opo, sige.
Opo.
Titingnan natin. Kumbaga maximum na yon.
Maximum niya is five packs.
five, five packs, no?
Yeah.
So titingnan natin mga ka-vibes. Ayan.
Ito lang ang bukas.
Wow. Napakaganda.
Nice.
At saka napakabango. Ayan, pailawin natin. So ayan mga ka-vibes, sa taas. Wow. Ayan. Napakaganda. Good for five packs po dito, dito mga ka-vibes. At syempre, titingnan din natin yung C R dito. Kung gaano kalinis. Wow. Ayan po. Tsaka yung shower. Napakaswabe. At syempre ito agad yung bubungad mga ka-vibes. Oh. Ayan, swimming pool at saka yung dagat. Ayan po, may nakita pa tayong isla oh. Ayan oh. Hindi natin alam kung anong isla yan. Same lang ba sila lahat dito? Ah, same lang.
Same lang ang price.
Mm, same, same price. At saka meron ding ano, ah, taas.
Oh, same. Mer ah, merong, merong taas dyan lahat.
Ah, okay po.
Ito lang sa number one ang walang
So bali mga ka-vibes, ah, hindi na natin titingnan dito tsaka doon kasi same lang pala sila. Ayan, kitang-kita naman natin na napakaganda at napakalamig mga ka-vibes. Kahit na ganitong oras, pagpunta natin, napakalamig. Kasi alam naman natin na ito eh, yung bubong niya at saka yung pinaka dingding ay gawa sa native style, kaya malamig talaga. Kung gusto mo naman na hindi ka pa sa ano, may aircon din yan mga ka-vibes. So ayan oh, kabilaan. So meron pa tayong nakitang ano, bali si ma'am daw po yung nag-design niyan. Yung hindi natin alam kung kahoy ba yan ng bayabas or ano. So ito naman yung swimming pool mga ka-vibes. So ayan po. Bali maliligo tayo dito mamaya. Ang dami kong napuntahang mga resort mga ka-vibes. Actually hindi talaga ako naliligo. Bali pinupuntahan ko lang. Pero dito mga ka-vibes, naengganyo ako sa swimming pool nila eh. Kaya maliligo talaga ako dito mamaya. Yung cottage nyo po, bali magkano po yung ano, uh, rent?
three fifty, pwede naman po yun.
Ito po three fifty isa.
Opo, ang isa.
Bali ilang cottage po yung meron dito?
Isa, Dalawa. Pangatlo sa baba kasi hindi na pwede sa taas.
Ah, ay napansin ko rin may tree house din. Magkano po yung rent ng tree house nyo?
five hundred.
five hundred.
Pero sa ngayon, hindi na pwedeng ipagamit kasi medyo may ano, difference.
Mm. Ah, so yung tree house pala nila mga ka-vibes, five hundred yung rent.
But,
Sa, sa ngayon daw mga ka-vibes, ah, hindi pa nila ipapagamit kasi ah, hindi pa na-repair yung ano, yung hagdanan. Ayan po. Madali lang naman yan eh. Matagal lang isang araw. So napakaganda. Ayan oh. Titing-, titingnan natin yung looks niya. Ayan. So napakaganda talaga dito. Dito lang pala ito mga kabibes sa Barangay Antipuluan, Narra. So malapit lang siya sa bayan kaya hindi na, hindi na kayo ma-struggle kapag gusto nyong pumunta dito. May mga resort kasi na papasok, medyo mabato, maano, kaya ma-struggle. So dito sa Milagros Bay Sand, malapit lang ito sa bayan kaya goods ito na puntahan. At saka napaka unique. At syempre affordable price, uh, comfortable. So ano yung mga ano din, kasi napansin ko rin dito ma'am, ah, may ano kayo dito, parang uh, upo budol fight po.
boodle fight. Oh yeah. Oo, meron din.
Ah,
Tumatang tumatanggap din kami ng boodle fight. Kung
depende po sa ano, sa order. O kayo po yung
depende kung gusto nilang magpa-budol, uh, o-order.
ah, yung mga ano, yung mga low price lang na budol fight. Anong mga hain yon? Anong mga mga seafoods or ano?
Uh, seafoods, mga ano po, uh, like tahong or fish, tapos pusit, um, basta kung ano po yung pwede nilang
Nakita ko kasi yun sa Facebook page eh, dito eh. Napaka dami at saka napakaganda. May mga disenyo pa na ano, talagang <laughs> pa, talagang ano, gusto mo picturean mo muna eh <laughs> bago mo kainin eh. Talagang maiengganyo kayo, ma-unique.
order po kayo dyan.
Kayo po yung nag-design nun?
Yung pinsan po ng aming owner.
Ah, okay. Si ano no, si ma'am.
O kaya may, may, may time din po na pumupunta yung anak niya dito, siya ang nag-design.
Si ma'am talaga. Ah, mm. So ayan mga ka-vibes, talagang special talaga yung gumawa. So dito naman ma dito naman ma'am, napansin ko kasi anong pangalan nito dito?
Argo?
Ano po?
Argo po.
Argo.
Argo.
Ah, dito mga ka-vibes, maganda dito magpa-picture. Ayan po. Mas lalo daw po pag sa gabi kasi maraming lights dito. Ayan po, yung mga nyug na yan, may mga lights po yan. Kaya dito sa gustong magpunta ay ito agad yung mapansin nyo dahil napakaganda dito. Madami daw yung nagpapapicture. Ayan o.
At ang lapad din ng ano nila mga ka-vibes, yung beach. Ayan po. Kahit maggulong-gulong, magtakbo-takbo pa kayo doon sa unahan. Ayan. So ito naman yung ano, function hall. Ito, tama ba ako ma'am?
Opo.
Ah, ito, napakaganda. Ano naman po yung mga drinks nyo dito?
Ayan po, sir.
Ay, may mga ano no, yung ordinary at saka yung mga special no.
Nandyan po. Opo.
Ayan po mga ka-vibes, ah, hindi na po natin lapitan. So, kung gustong mag-video okay, meron din kayo dito.
Kita mo na lang, sir. Meron din po. Meron din pong video okay. Tinanggal lang po namin pansamantala. Pero kung gustong, merong gustong mag-video okay, pwede naman po namin ikabit.
Bakit po? Sa mga disenyo pa lang mga ka-vibes, talagang mamamangha ka dito sa Milagros Bay Sand. Ayan, napakaganda, may mga malalaking shell. Tsaka yung mga banga. seventy-five percent kasi dito mga ka-vibes, native style. Yun yung kagandahan dito. Kasi bihira ka lang makakita ng resort na karamihan sa nakikita nating resort. Ito ano ito eh, yung tinatawag sa amin na kugon. Napakalamig dito sa gabi. Ito, yung ganitong bubong. Tsaka ito naman pawid. Wow. Dito lang pala ito mga ka-vibes sa Barangay Antipuluan, Narra. So, bali malapit lang ito sa bayan. Kaya sa gustong pumunta dito ay hindi na kayo mahirapan na puntahan ito dahil malapit lang ito sa mismong bayan ng Narra.